Ba't kayo nagmina? Eh, ang batang-bata nyo pa.
Bili ng cellphone. Baon sa School.
Eh, may mama't papa naman kayo ah. Pwede naman kayo maghingi sa kanila.
Maayo na lang ni kasi mangayo.
Pila man tanan?
414. Kung ako na to.
Ha? Apil ko na nitabang ramon ko.
Kung sa diray mo lang ayo.
Pila man na?
200.
200? Ayo, inyo na ni.
Ayo.
Inyo na lagi na, inyo na na. Hawid eh.
Salamat kaya.
Nya oh, napay pakapin ako sa inyo oh.
Ano kaya ba?
Lagi. Inyo na kay nanikamot trabaho mo pa lang pang baon niyo sa eskwelahan.
Salamat kaya.
Mahirap at delikado talaga magmina, lalo na sa mga batang ito. Pero dahil sa pangangailangan, pangarap, dedikasyon, sipag at tiyaga, ay kinakaya nila lahat ito. Simula pa ng umaga ay pang-12 sako na nila ito. At dahil umalis na si kuya at ang isang bata ay sila-sila na lang ang gumagawa. Matapos kong gumawa ng apoy upang umalis ang mga lamok, ay pinagmasdan ko lang silang dalawa hanggang sa humingi ng tulong ang mga bata dahil napapagod na sila. Para sa akin naman.